Okay, mga idol, lima ka sako nga akong uling, mga idol. Ang isa gikarga na ako dito pagawa sa among balay kay naay nag-order na kalin kuan ba kanang barbecuehan nga order sa kasako gideliveran. So upat lang ni siya kasako, mga idol. So giisa na lang na ako ni siya pagkarga kay dili man kay tanto lisod pagawas diri adapita kay ang diri padulong pagawas didto paingon sa among lungsod. Lungsod San Miguel amo diri agihon. So dili tanto kay lisod dihang dalan kay naa magaling lisod pero dool na lang ang karsada. So gaina ang isa ka buok sako, mga idol, didto na ako gipakarga padulong sa among balay kay didto ra man pud to sa unahan ako gi-deliver na nag barbecue na nag-order sa kuha sa nagbunot pa ko ako gideliveran. So isa ra po gid po'y makarga, mga idol, pagawas didto sa amoa kay lisod kayong dalan, dili siya makargahan og duha, tulo, upat. Samot na ani nakarga upat ka sako, giisa ra nako, dili ni siya maka dual didto padulong sa amoa. Mao ni nga giisar pud nako ni pagkarga, mga idol, kay dire lisod naman ang kuan dalan. Aw, lisod. So sayo naman ang dalan, gi upat ra nako pagkarga, giusar nako bisan tuod wala kay saktong kuan o plastaran sa karga, temporary na kahoy, nausar nako pagkarga. Nasigo man na paiguan man upat ka sako kay padulong didto di na pud kay tanto lisod ang dalan, medyo sayon-sayon na lang siya ba. Mao na nga didto padulong okay naman, mao ning giisa ra pagkarga. Pero kaning karga siya, mga idol, upat ka sako or duha magaling tulo, kung magkarga ko padulong dito sa mua dili gid siya makaduwal kay grabe ka lapok, lawom ang lapok, tas sigka mas dangog kaayo. So kani, mga idol, larga na ni deliver didto sa among lungsod. So hapon man ron, mga idol. Karon nakailsi kog sanina. Karon hapon ako ni deliver kay gaina buntag ni uwan man gud pag human ako og kuan. Bukla sa uling, mao na nga nag-relax ako, tas pag human og relax, human pa ni udto nag-ilis ko. So ako din giplastar, mga idol, kay kuan na dayon deliver na ako ni. So mao na to, mga idol, moadto na ko. Let's.